Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpost si Kylie Padilla ng mga cryptic messages sa social media sa gitna ng kontrobersyang kinakaharap ng kanyang ama, si Senator Robin Padilla, kaugnay sa isyu ng consent sa pagitan ng mag-asawa. Isa sa mga ipinost ni Kylie ay isang larawan na may text na, "Weak men create masculine women." Sumunod naman ay isang quote na nagsasabing, "No is a full sentence." Nag-ugat ang kontrobersya nang tanungin ni Senator Padilla si Atty. Lorna Kapunan tungkol sa legalidad ng pagpipilit ng isang asawang lalaki na makipagtalik sa kanyang misis kahit ayaw nito. Binanggit ni Padilla ang pananaw na may sexual rights ang isang asawa sa kanyang kapareha, at tinanong kung ano ang maaaring gawin ng isang lalaki kapag ayaw ng asawa niyang makipagtalik. Nilinaw ni Atty. Kapunan na ilegal ang pilitin ng kapareha na makipagtalik kahit sa loob ng kasal. Sinabi rin niya na mas mabuting magdasal, sumailalim sa counseling, o manood na lang ng mga palabas sa telebisyon kung hindi mapigilan ang urges ng isang partner. Dahil sa mga cryptic posts ni Kylie, maraming netizens ang nagtatanong kung patama nga ba ito sa kanyang ama, lalo na't tila sumasalamin ito sa kanyang sariling pananaw tungkol sa isyu ng consent at respeto sa loob ng relasyon. Ang mga ganitong post ay nagbigay ng hinuha sa mga tao na maaaring may sariling opinyon si Kylie tungkol sa kontrobersyang kinakaharap ng kanyang ama.